Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay ano na? <laughs> Ang bilis ng panahon mga kalaki. November twenty-one na po mga kalaki. Ayan, na-starstruck na naman ako. Tumatanda na talaga tayo. November twenty-one na po mga kalaki. Ito po magagandang tips, magagandang numero, mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan para po sa inyong lahat. At ako ay gising na. At habang nag-aantay tayo ng mga bibili, syempre mag-shoot muna tayo ng vlog, magbigay tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Okay, ang mga lucky numbers namin na inaabangan nyo ay pwede nyo pong alagaan. Inuulit ko ng three days bago bitawan at palitan. At pwede po ang numero namin sa S T L, two D Lotto, National, Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang aming mga lucky numbers. Kaya kung ready ka na, ready na ako magbigay ng mga lucky numbers, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam nyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig mga kalaki. Ang bilis ng panahon, November twenty-one na kagad. Mm. At syempre po mga kalaki, ito po magagandang tips natin para po sa ating lahat mga kalaki ha. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers po ng Cebu. siyete, trese, Aklan, quinse, twenty-one, Aurora, dose, Gis, Laguna, nuwebe, trenta, Quezon, singko, twenty-one, Olongapo, quinse, trenta y sais, Parañaque, siyete, uno, Manila, dos, twenty, Pasig, eighteen, tres, San Juan, ten, twenty-five, Marikina, onse, twenty-six, Tabuk, quinse, nineteen, Romblon, twenty-two, twenty-seven, Angono, uno, catorce, Montalban, disisiyete, sais, Antipolo, ocho, trenta y dos. Taytay, nuwebe, twenty-five, Cainta, ten, twenty-one, San Mateo, catorce, twenty, Davao, ano to? dos, trenta, Tarlac, singko, twenty-eight, Quirino, nuwebe, twenty-one, Bacolod, ten, dos, Cavite, singko, dose, Taguig, siyete, twenty-three, Mindoro, quinse, disisais, Marinduque, nuwebe, diyes, Caloocan, ocho, uno, Muntinlupa, twenty-four, trenta, Palawan, twenty-six, onse, Zambales, nineteen, twenty-one, Apayao, trenta y dos, ocho, Cotabato, disisiyete, bente singko, Binangonan, tres, dos, Morong, kinse, siyete, Isabela, onse, bente nuwebe, Tuguegarao, dose, bente tres, Roxas, singko, nuwebe, Bohol, trenta y dos, bente uno, Capiz, siyete, disiocho, Bulacan, diyes, kuwatro, Baguio, disisais, bente dos, Bicol, onse, tres, Batangas, nuwebe, bente uno, Bataan, disisiyete, trenta y tres, Butuan, bentidós, trenta y uno, Benguet, singko, bente, Iloilo, katorse, diyes, Leyte, kinse, bente tres, Samar, disisiyete, bente nuwebe, Quezon City, trenta y dos, kuwatro, Pampanga, disisiyete, bente singko, Pangasinan, ocho, onse, La Union, diyes, bente tres, Nueva Ecija, singko, ocho. Ayan po mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo <laughs> muna ako sa video call yung malinaw ha, para hindi kayo mapunta sa fake account. Ito pong legit na account natin, hanapin niyo po. Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. Magkakalahating milyon na yan. At itong ginagamit natin ngayon, Red Parunquin na merong six hundred thousand plus followers. Ito po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng, pag sumali ka sa amin. Malay mo naman, nandito ang swerte mo sa mga lucky numbers namin. Sali na po mga kalaki ha. At ihahabol ko kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng November, December at January. Tatlong buwan po tayong magsasama. Kaya kung sa tingin mo, kami ang magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po sa amin dito sa private consultation. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na nakatutok na dyan, ituloy na po natin ang pamimigay ng numero. Gising na po mga kalaki. Ito na po ang two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Siyempre, ituloy natin sa Nueva Vizcaya. Bangon na mga kalaki, gising na. Ito na ang two-digit Nueva Vizcaya. sixteen, twenty-five. Ilocos Sur, ten, twenty-eight. Ilocos Norte, twelve, thirty-one. At Masbate, ten, two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Corpus mga kalaki dyan po sa may <clears throat> Guagua, Pampanga. Sa Corpus family, humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan sa may, ayan, sa may Caloocan City. Hello sa inyo, kila Kuya Ray. Ayan, humihingi sila ng two-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. Oh, gising na, umagahan na, alagaan ng numero ng three days bago bitawan at palitan. Good luck!